Pre, anong pre?
Isang ka, pag limang ka, pag isang rim na kami, na may ito lang ba? Tatlo po.
Thank you.
Tapos ito yung pabuelas.
Ano yan? Baboy naman, oh. Thank you.
Okay, thank you, ma'am.
Oo. Yun mga kasari, meron na naman tayong nakuhang free ng G T I dahil araw ng Huwebes ngayon, meron tayong free nakuha. Pag kumuha ako ng isang rim na Mighty, may isang free na isang kasusan ka pa. Diba? Tapos ang kinuha ko ay ganun pa rin, tatlong rim na Camel. Ayan, tatlong rim. And then, meron din siyang pa-free na tatlong kaha. Dagdag kita na rin sa atin to. Ang saya-saya ko. Diba mga kasari? Dito lang tayo maging masaya sa mga pa-free. So, salamat po G T I sa mga pa-free. Ayan. Thank you G T I sa aking ahente.